Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Gandara Zenmark. Bro, pwede ba magdebosyon 4 times sa isang araw? Alas 4 ng umaga, alas 7 din ng umaga at alas 12 ng afternoon at bago matulog. Alam mo kasi sir, ang debosyon depende yan sa deity na sinasamba mo. Kasi sa mga Kristiyano, mga Katoliko, anytime naman at hindi naman required na kada oras or kada 3 oras. At saka yung mga oras na sinabi mo, kahit sa occult, hindi siya pasok. Pero pasok siya sa mga Kristiyano kasi wala namang oras na required yung mga Kristiyano na magdasal. So, kung occult ka, nasa alas 3 ng umaga, alas 6 ng umaga, alas 9, alas 12, ganon, sa mga ganong oras ka magdarasal. Depende din sa occult na deity na dinadasalan mo. Meron namang umaga at gabi lang, merong isang beses lang sa isang araw. At meron din yung sa PBMA, yung tinatawag nilang kuram. So, kada pa-cross na oras yon dinadasal. Depende na lang sa leader ng chapter nyo kung saan ka na belong. Tapos, ang pagdidebosyon kasi, boss, nasa puso yan. Hindi yan na sobrang dami na sa isang araw na parang nagpapasipsip ka na or parang nagpapabilib ka na sa Diyos. Hindi yan gusto ng Diyos. Kasi ang gusto ng Diyos ay galing sa puso na dasal. Kahit isang beses lang sa isang araw, basta galing sa puso, pwede na yon. So yung paulit-ulit na dasal sa isang araw, ano na yan eh, self-worship na yan. So pinapabilib mo na yung Diyos mo sa sarili mo. So nagpapasipsip ka na. Nasa mga biblical text nga, di ba, na huwag kang magdasal ng paulit-ulit tulad ng sa mga Pariseo.
So, isipin mo kung occult yung poder mo na dapat mong dasalin, so dapat sundin mo talaga yung oras. Magtanong ka sa pwedeng magtuturo sa'yo. Pero kung nasa Kristiyano ka naman or anumang religion, so kahit anong oras. Sa susunod, linawin mo na lang yung comment mo kung sino bang dinadasalan mo para makapagbigay tayo ng mas direct to the point na opinion. Yun lang, thank you. Ang pangalawang tanong ay mula kay Jean Cervantes. Bro, magandang araw. Tanong ko lang po, pag suot ko yung medal ko na Saint Benedict, pwede bang ipasok sa CR at sa sementeryo? Pati na rin po sa lamay. Salamat bro sa sagot. Kung ang dasal ng iyong Saint Benedict ay galing sa simbahan, pwede mo naman yung ipasok kahit saan. Kahit sa CR, kasi protection mo yan. Paano kung nandoon yung demonyo sa CR? So, walang magpo-protect sa'yo. Pag sinabi mong respeto sa medalyon, mali yun. Kasi parang sinasamba mo na yung medalyon. Isa lang sambahin mo yung Diyos. At alam ng Diyos na kailangan mo mag-CR. Kasi tao ka. Kasi nasa tatlong dimension na mundo ka. 3-dimension world. Nandito ka sa Earth. So, kailangan mo talagang magbawas. Pag sinabi na respeto sa medal, mali yon kasi parang sinasamba mo na yung medal. Ang medal po ay kasangkapan lamang, tools. So, dalhin mo sa CR kasi yan yung protection mo. Pag sinabi ng seller ng medalyon o ng albularyo na nagbenta sa iyo ng medalyon na bawal yan dalhin sa CR, abay suli mo yan. Mahina pala yung anting-anting na binigay niya sa'yo kasi sa CR pa lang nag-iinarte na. Walang kwentang seller yon, walang kwentang albularyo yon. Alam mo kasi, depende din yan sa dasal. Kasi pag dasal mo ay galing sa simbahan, ang dasal ng Saint Benedict mo, ibig sabihin, purely Holy Spirit ang nagpapagana dyan. Pero pag ang dasal mo ay galing sa mga okultista, yung mga Latin kuno nila na hindi nila kayang ipaliwanag bawat salita kung ano ang ibig sabihin, mag-ingat ka. Kasi ang nagpapagana doon, nagbibigay ng kapangyarihan doon ay mga elemento. At kapag elemento, ibig sabihin low vibration energy. At yung mga CR at iba pang mga lugar kung saan ka nagbabawas, lahat doon ay mga negative energy kasi binawas na yon ng katawan mo.
Doon ka naglalabas ng mga negative na bagay para hindi masira yung katawan mo. So, ibig sabihin, ang namamahay doon ay mga negative energy din, mga negative entity. So, pag sinabi ng albularyo na bawal dalhin sa CR, ibig sabihin, hindi galing sa Diyos ang kapangyarihan ng medalyon nila. Kasi, yung mga negative entity ay naa-attract din sa kapwa nila negative energy. Kaya, may kumakapit na negative entity sa medalyon mo. At ngayon, malalagay na sa alanganin yung buhay mo. Pwede kang malasin, pwede kang magkasakit, o pwede maging mabigat yung buhay mo. Kasi negative na dasal yung gamit mo sa medalyon mo. So kung gagamit ka ng St. Benedict Medal, ibig sabihin galing sa Holy Spirit yung grasya, yung enerhiya. So pwede mong dalhin kahit saan bilang proteksyon mo. At huwag mong isipin na respeto sa medalyon kasi tools lang yan. Pag sinabi mong respeto sa medalyon, idolatry na yan. Iniidolo mo na yung medalyon. Sinasamba mo na yung medalyon, hindi na ang Diyos. Lagi mong tandaan, ang medalyon ay instrumento lamang o kasangkapan pang proteksyon. So dalhin mo kahit saan para protektado ka. Walang silbi ang anting-anting kung may bawal na lugar. Paano ka mapoprotektahan nun kung may bawal nga lugar kung saan siya dalhin? E di walang silbi yung anting-anting na yon. Ang ating pangatlong tanong ay username lang yung nakalagay. Kuya, bakit kaya ang sabi sa akin ng mga manggagamot ay suotin ko daw ang San Benito at alisin ko daw ang Tres Pico? Bakit po kaya kapag suot ko ang San Benito ay madalas akong mahimatay? Pero Tres Pico po ay hindi. Ibig sabihin, yung spirit guide ng Tres Pico ay dumikit na sa'yo. So, maaaring elemento yon or engkanto. At pwede ka nang masapian. Pwede na niyang kunin yung katawan mo. Alam mo kung bakit? Ang San Benito ay exorcism medal. So, pag nahihimatay ka, pag sinusuot mo ang San Benito, ibig sabihin na kumukontra yung spirit guide ng Tres Pico doon sa San Benito. At wala na siya, yung kaluluwa na yon, wala na sa Tres Pico, nasa katawan mo na yan. Na-impluwensyahan ka na, malapit ka nang masapian. Kasi binigyan mo ng authority yung demonyo para sapian ka. Alam mo kung bakit? Kasi tinangkilik mo yung Tres Pico. Dinibusyonan mo yung Tres Pico, dinasalan mo yung Tres Pico. Ibig sabihin, binigay mo ang kaluluwa mo at sarili mo kung sino mang demonyo ang nangangalaga sa Tres Pico na yon.
Alam mo ba kung bakit ko nasabing demonyo? Kasi kung hindi siya demonyo, hindi ka mahihimatay kung isusuot mo ang San Benito. Gaya ng sabi ko, ang St. Benedict Medal ay exorcism medal. So kapag sinusuot mo siya, na-exorcise o nakokontra yung elemento o demonyo na nasa loob ng katawan mo. At dahil nakakapit na siya sa'yo, at dahil malapit na niyang maangkin yung katawan mo, kaya pati ikaw nahihimatay kapag nakokontra siya. Kaya yan yung sabi ko sa inyo na mag-ingat kayo kapag nagdarasal kayo ng mga occult medallion. Kasi yung iba nadadala sa mga kwentong YouTube, mga kasinungalingan na kwento na magbibigay sa inyo kuno ng kapangyarihan. O ayan, ano na pala mo? Nahihimatay ka na kapag sumusuot ka ng sacramentals. Sacramentals ang San Benito kasi ang nag-introduce niyan, ang gumawa niyan ay simbahan. At sigurado ako, yung manggagamot na nag-advise sa'yo na suotin ng San Benito ay sumuko na siya sa demonyo na yon. Hindi niya kayang paalisin, kaya last resort niya, San Benito na lang para matulungan ka. Kasi sa kakayahan niya bilang okultista, hindi niya makakaya kasi I'm sure mas mataas na hierarchy of demon yung sumasakop sa'yo. At sa mga nagpapalusot dyan na baka kaliwa yung dasal ng Trispico niya, tumahimik kayo mga hilaw, mga kulang sa karunungan. Alam niyo ba sa pangungulam? Pare-parehong Diyos lang ng occult ang tinatawagan kapag nangungulam ang tao. Parehong pangalan lang ng mga occult deity ang tinatawagan kapag ang isang tao ay nangungulam. Pati na nga yung tatlong anino na pinanggigilit sa mga mangkukulam. Yun din naman ginagamit ng mga anino na yun, mga pangalan na yun, para mangulam ka kapag gumamit ka ng bungo. O di, walang kaliwa, walang kanan sa occult. Pare-pareho lang yan na hindi galing sa Diyos. Kasi pwedeng nagagamit sa kulam. At mga defense mechanism nila, Diyos lang din naman ang gumawa ng demonyo. Kaya nga pinalayas yung demonyo eh, kasi kontra siya sa Diyos. Kung gusto niyo guminhawa ang buhay niyo at maging maaliwalas yung isip niyo, gumamit kayo ng mga dasal na galing sa Biblia o di kaya turo ng simbahan. Kasi yung mga dasal na yon, walang mga sikretong pangalan na tinatawagan. Yan ang isipin nyo.
Ang pang-apat na tanong ay mula kay Jaime Balbin. Ito, gusto din ito maging okultista eh, kasi orasyon. Although orasyon meaning dasal, pero hindi natin alam kung anong ibig niya sabihin na dasal. Kung orasyon ba na galing sa simbahan o orasyon ba ng mga okultista. Kuya, ano po ba ang proseso ng pagdidebosyon upang mapagana ang orasyon? O ano po ba ang dinadasal o inuusal sa pagdidebosyon ng 49 days upang mabuhay ang orasyon? Hindi binubuhay ang orasyon kasi buhay na yung orasyon. Kung occult na deity yung dinadasalan mo, dapat magdebosyon ka sa kanya sa loob ng 49 days or araw-araw na talaga habang buhay. Kasi sa pamamagitan nun, sinasamba mo siya, binibigyan ka rin niya ng pahintulot na mapagana yung mga orasyon niya. Kasi yung mga orasyon, nagpapagana dyan ay yung mga spirit guides na naka-assign sa bawat orasyon. So, kapag binigyan ka ng deity, ng occult deity ng pahintulot na gamitin yon, so mapapasunod mo yung mga espiritu na nangangalaga sa orasyon. Pero kung ang gamit mo naman ay mga dasal na pangsimbahan o biblical, yan yung mahirap kasi dapat sundin mo yung mga utos ng Diyos. Maglinis ka sa sarili, huwag kang mag-isip ng masama, huwag kang mag-isip ng masama sa kapwa mo tao, huwag kang kumain ng mga bawal na pagkain. Ganon. Huwag kang gumawa ng masama para yung grasya ng Espiritu Santo nandyan palagi sa katawan mo. Kasi yung grasya na yon ayun yung energy. Yun yung nagpapagana sa mga sitas ng Biblia. Kapag inusal mo yung sitas ng Biblia, inusal mo yon sa taong sinapian, maapektuhan yung sinapian kasi nasa sayo ang grasya ng Espiritu Santo, yung totoong Diyos, yung totoong enerhiya ng Diyos. Hindi yung tulad ng mga nagpapabida dyan na gumagamit ng mga sitas ng Biblia sa kanilang mga comment at sa kanilang mga argumento. Walang grasya yon ng Espiritu Santo kasi yung mga taong yon self-worship. Ang self-worship po ay nagpapabilib na. Nagpapabida na. So, hindi na nila ginagawa yung bagay na yon para sa Diyos. Ginagawa nilang bagay na yon para ipabida yung sarili nila sa Diyos. So, walang grasya doon. Kasi ang totoong pag-worship sa Diyos ay galing sa puso at hindi mo iniisip yung sarili mo maging bida ka man o hindi.
So, ang totoong nagpapagana ng mga sitas ng Biblia ay yung taong sinasapuso ito at iniintindi ang bawat chapter. Kasi yung iba, namumulot lang ng mga bersikulo ng Biblia para gamitin sa kanilang mga argumento. Pero yung bersikulo na yon, may chapter yon, may pinapatungkulan yon na idea. So dapat doon mo din gamitin sa idea na yon yung bersikulo na yon. Ang ginagawa kasi ng mga ugok, yung mga pabida, kumukuha ng mga bersikulo ng Biblia at ginagamit sa kanilang argumento, which is kabobohan. Kasi hindi mo naiintindihan ang buong chapter, ang buong kwento ng bersikulo na yon. Namumulot ka lang. Yan yung mga kadalasan na ginagawa ng mga Pinoy ngayon. Mula pa nung unang panahon, namumulot ng mga bersikulo sa Biblia para gamitin sa kanilang argumento. Pero hindi inintindi ang buong chapter ng biblical scriptures na yon. Sabihin natin matalinghaga kang magsalita, namumulot ka ng mga bersikulo sa Biblia. Ginagamit mo yan sa inyong mga argumento, pero hindi mo naman ginagawa sa buhay mo. Wala ka namang ginawa sa buhay mo na according sa utos ng Diyos. Puro pabida ka lang, tapos yung mga gawain mo taliwas sa mga matalinghagang salita na ginagamit mo. Mahilig ka ngang mamulot ng bersikulo sa Biblia, pero hindi mo sinasabuhay. Kasi yung mga gawain mo, puro katarantaduhan. So hindi yan gagana yung bersikulo na yan sa'yo. Salita lang yan, walang laman, walang grasya ng Espiritu Santo kasi mali yung practice mo at ginagawa mo. Kaya kung gagamit ka ng mga sitas sa Biblia, iangkop mo rin yan sa mga gawain mo sa buhay. Gumawa ka ng mabuti at huwag kang puro defense mechanism at coping mechanism para lang mapunan yung mga katarantaduhan mo. Hindi yan totoong paglilingkod sa Diyos kung puro ka lang defense mechanism sa mga kasamaan mo. So dapat totoong kabutihan talaga ang mga ginagawa mo sa buhay kung ikaw ay gagamit ng mga sitas ng Biblia. At ang huling tanong ay mula kay Gandara Zinmark. Bro, kailangan ba talaga ng konsagrasyon sa gamit bago debosyonan? Kasi sa akin kasi hindi ito buhay, nabili ko lang sa Shopee. Tapos pinabendisyonan ko lang sa pare at binabad sa tubig na may asin at dinibosyonan ko.
Pwede naman yun kasi kung sacramentals yun, hindi yun occult, yung bendisyon ng pare, considered as consecration na rin yun. Kasi dinedicate mo na yung medalyon mo into Holy Spirit, into Christ. So walang problema doon. Basta tama yung ginawa mo, dinala mo sa pare pagkatapos mong bilhin. Kaysa naman bendisyonan muna bago mo bilhin. So hindi nabibenta yung grasya ng Espiritu Santo. Di tulad ng ginagawa ng mga okultista na nagbebenta ng medalyon na ano na daw, nabendisyonan na daw nila. So pag nabebenta yung bendisyon, ibig sabihin hindi galing sa Diyos. Iba ang nagpapagana. So tama yung ginawa mo, dinala mo sa pare, tapos ayan, debosyonan mo yung mga dasal na angkop sa kanya na galing sa simbahan, hindi yung galing sa mga okultista. So yun lang. Thank you.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.